Shout out sa inyong lahat. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat, mga kabindors. Ngayon ay pupunta na naman kami doon sa aming mission. Kasama ko si Vendor's Wife. Ayan si Vendor's Wife, oh.
Hi, hello, good morning.
Ayan, ang mission namin ngayon, mga kabindors, ay bisitahin namin ulit sila Kuya Buboy, yung na-vlog ko po kahapon, upang mahatiran natin, mga kabindors, ng tulong. Kasi ano talaga nila, deserve talaga nila, mga kabindors, na matulungan. Na ano naman tayo, naantig ang ating puso doon sa kanilang kalagayan. At saka meron sa atin nagpaabot din ng pangtulong doon sa kanila, yung mga mahabaging puso ng ating mga sponsor at tagapanood sa ating vlog, taga-support. Kaya ito ay i-update namin ulit ni Vendor's Wife upang matulungan natin sila sa sobra nilang kalagayan. Yan, mga kabindors, ay abangan nyo kami doon. Pero ang gagawin namin ngayon, mga kabindors, ay pupunta kami ng grocery upang mabilhan natin sila ng mga makakain nila. Alam natin, mga kabindors, na talagang ano sila, salat talaga sila sa pagkain. Yan ang unang-una natin munang itutulong sa kanila, mga kabindors. Sige, mga kabindors, ay abangan nyo kami doon sa grocery na aming pupuntahan ni Vendor's Wife. Ayan, si Vendor's Wife, isinama ko kasi day off niya ngayon. Meron siyang trabaho. Day off niya ngayon itong araw na ito. Magbabanding na lang kami upang pumunta kami doon sa aming mga tinutulungan. Ayan po. Yan, shout out sa inyong lahat, mga kabindors. Galing na kami sa ano, grocery. Yan, bumili na kami ng bigas na para doon kay la Kuya Buboy at Ate Merly. Yung ano natin, iblinag natin kahapon na sobra ang kahirapan, mga kabindors.
Ayan, ihahatid na natin doon mga kabindors itong biyayang dumating sa kanila na galing doon sa ating mga mahabagin na sponsor na nakapanood ng aking video. Yan, kasama ko si YP. Yan, nagbanding na lang kami upang ay maiparating namin itong tulong na para sa kanila, mga kabindors. Yan mga kabindors, pupuntahan na natin doon sa kanila. Medyo malayo dito sa kalsada yung ano nila, bahay nila. Para ipakuha natin kay Kuya Buboy yung ayudang dumating. Ayan, narito na naman tayo mga kabindors kaila sa ating iblinag kahapon. Sila Kuya Buboy saka Ate Merly. Magandang umaga.
Hello.
Ay, Kuyang.
Dito kami sa
Ganun pa rin ang ginagawa mo ano kahapon. O ate, kumusta ate?
Okay po.
Buti nakakapagsalita si ate ngayon.
Kaka ano na rin papano.
Kahapon eh, nang tinatanong ko siya eh, hindi siya nakakapagsalita talaga.
Wala eh. Lubog pang boses eh. Wala.
Saan na yung, ito na ang mga nayari mo, Kuyang. Ayun.
Ayan na.
Ayun, oo. Pero hindi pa yan finish.
Hindi pa. Ilulubid pa yung ano niya. Dito. Taas.
Hindi mo siya na ano kahapon na ihatid doon sa kaibigan mo.
Ay, hindi. Kasi ano pa ito, Miyerkules pa.
Merkulis pa.
Ay, maubos ko pa itong matabis.
Hmm. Eh, marami ang nayari mo kahapon ah.
Ayan.
Oh, ang dami.
Kulang-kulang 20 na yata yan.
Ah, oo, yan. Eh, sa bagay, kahit na hindi ka kahapon ano nakapag hatid, kasi meron naman kayong erinaos din
Mm.
na pinaabot ko sa iyo na pambili nyo ng bigas.
Ah, eh, binili ka agad.
Ah, kuyang. Mm.
Ato, ano ko kasi ito, Merkulis pa ang deadline.
Ah, ng kuan, ng paghahatid mo doon.
Eh, dito ka, dito. Dito.
Ah, ito yung ano mo, bunso, kuyang. Ano, bunso? Kumusta, bunso? Bless ka muna.
Po.
Bless ka muna.
Morning po.
Ayan, si bunso. Ah, kumusta yung ano nyo ngayon? Ah, kuya. Kuya Buboy, ay yung ano, nag ano na kayo? Nag almusal na?
Ay, katatapos lang.
Katatapos lang. Ah, pwede makialmusal dito?
Ay ba? Pwede. Eh, may kape pa tayo dyan.
Ah, mayroon pang kape. Ay. Ano, bunso? Ayan yung ano nila, bunso nila mga kabindors. Ah, 4 years. Ay, yung ano nito, yung sumunod, ilang taon na? Yung, oh,
Ay, yung sinundan, 14.
14? Eh, malayo ang agwatan, oh.
Layo.
Tapos yung isa, yung
Yung isa, 16 yun.
Oh, malayo. Tapos yung panganay,
Ah, 18 na.
18.
Ay, dalaga na.
Ayun, yung,
Ah, nandito ngayon?
Oo.
Ah, sige, mamaya.
Yung lumabas.
Mm. Ah, magdamit ka kuyang kasi isasama kita. Diyan lang sa baba sa kung kasi nandoon yung ano ko, yung sidecar ko sa baba. Isasama kita doon. Magdamit ka para may ano ako doon sa'yo, sorpresa na ipapakita.
Pa, almusal pa.
Sama ako.
Sasama ka? Ah, sige, pwede naman. Oo.
Kasi sa tsinelas ko.
Ngayon ah.
Oo, tara na kuyang at para ano. Yan mga kabindors ay isinama natin si Kuya Buboy para makita niya yung ating surprise at saka hindi ko ano mga kabindors na ano kaya isinama ko si Kuya Buboy para siya na ang bahala sa ating ano sorpresa sa kanya.
Yan, pabidyo daw yan yan.
Ayan, isinama niya yung kanyang bunso kasi hindi daw humihiwalay yung kahit saan sila pumunta, eh sama-sama.
Morning.
Kumusta po?
Ito, kukumarat na makakain.
<laughs>
Kahit pa paano, raos man din sa paggagawa ng basket.
Ah. Ano po pa siya po? Apo?
Yan ang bunso.
Bunso niya yon.
Ay, bunso.
Bunso niya yon.
Maliit pa pala.
Ayan kuyang ano, ikaw ang magbuhat yan kasi siyempre hindi ko kaya buhatin yan.
Mm.
Kaya kita tinawag doon sa iyong kubo.
Mm.
Sige, doon na natin dalhin sa kubo mo yan.
Mm.
Yan, mayroon yan kuyang ano, kalahating sakong bigas yan na para sa inyo. Para mairaos nyo yung inyong ano, pagkain araw-araw kasi alam namin na talagang kapos, nakapos talaga kayo tulad ng pinagkakakitaan mo na yan, na paggagawa lang ng basket, eh, kaya kami nagpaparating sa iyo ng ganyang ano, biyaya.
Wala.
Kuyang,
Mm.
masaya ka ba kuyang na may biyayang dumating?
Ay nako. Napaka saya ko na na mayroon dumating na kahit papano.
Ayan. Sige, sige kuyang.
Eh,
Buhatin mo na. Ayan, grocery. May grocery din kaming dala. Kaya mo yan, be?
Sana wala pa dito.
dito tayo.
Tay. Hindi. Dadalhin ko lang doon.
Kasi,
Oh, kape na.
ano itong bata na isa, kuyang? Itong nagdadala ng grocery.
Ito sa
Akala ko anak mo pa ito.
anak ng kumari ko yan.
Ah.
Paano ka na?
Vendors. Vendors man.
Ben.
Ay, maputik. Putik dito, maputik.
Alvin, hindi pa yun ina-upload. Hindi pa yun ina-upload din eh.
Ayan mga vendors, naririto na kami. Ipinakuha ko kay Kuyang yung ano natin, grocery at saka bigas. Ayan, patuloy din na gumagawa si Kuyang kasi iyan, naka ano na siya, nakagawa na siya kahapon ng mga basket. Masyadong masipag talaga ito si Kuyang. Talagang gusto niya na mairaos ang buhay araw-araw sa pamamagitan dyan sa kaniyang paggagawa para mairaos ang kaniyang pamilya. Ate, mayroong kaming dalang ano, bigas para sa inyo. Tapos grocery. Para ang ano nyo, kasi si Kuyang, ang kinikita niya araw-araw ay napag-alaman ko na ayan lang 150. Kaya nag-ano kami ng inyong bigas dito para mairaos ang ano nyo, araw-araw na buhay. Yung ano naman kikitain ni Kuyang doon sa kanyang paggagawa ng basket ay mapunta doon sa iba pang mga gastusin ninyo tulad ng pangangailangan ninyo araw-araw. Nakakatayo ka na, ate? Nakakatayo ka na?
Hindi.
Inaalalayan mo lang. Kuyang. Sige Kuyang, tingnan mo yung mga laman ng ano natin, ng grocery natin.
Ano, tayo ka?
Masakit.
Masakit.
Ay, hindi talaga makatayo.
Talagang pinagbabasihan ko na lang yung sarili niyan. Eh, wala eh. Wala man tayo papadoktor. Kung ano ang abutin pa natin. Maabot pa tayo sa malayo na
Eh.
malayo pa na buhay ang kailangan ko.
Ay, malaking ano ito, malaking halaga na ito.
Sige.
Sige, alis dyan.
Dito, dito ka para makita natin yung ating mga grocery. <clears throat>
Ano natin dyan ay.
Toyo. Pa. Pa, ano to?
Tuyo.
Tuyo. Tuyo.
Ulit mo.
Ayun yung ano mo, biskwit, kunin mo. Ayun. Ayan yan, malaki yan.
Hala.
Yan ang sinasabi ko sa'yo na biskwit. Basta lagi ka lang behave, may biskwit ka na binigay ko sa'yo.
Oh. Siguro naman, aabutin to ng
Anton. King. Anton.
mga abutin natin ng isang buwan to.
Mm.
Sobra pa.
Mm.
Tipid natin ng ano natin kay kung hindi tayo magtitipid, lalo na't ito ay bahagi lang sa atin ng
Mm. Ayan, bahagi.
kapwa natin.
Oh, bahagi ng taong mga, yung mga busilak ang puso.
Magandang kalooban.
Mm. Ayan, shout out sa ating mahal na sponsor na nagpaabot dito kay la Kuya Buboy at saka Ate Merly. Nagpapasalamat ako ng napakarami sa iyo, ma'am, sa iyong busilak na puso. At napansin mo itong mag-asawa na talagang hirap na hirap sa buhay. At ito, umaksyon ka kaagad ng ano sa kanila, yung tulong ba sa kanila na sila ay mapaabutan natin ng tulong.
Hindi mo sila
Ito po, nakarating na sa kanila ang ating tulong na para sa kanila, ma'am. Kaya malaki ang pagpapasalamat nila na may dumating na biyaya.
Sobra-sobra pa.
Oo. Yan, ano ang masasabi mo, Kuya Buboy, doon sa ating mahal na sponsor kay Ma'am Jeannie Bryan ng Australia? Siya ang maawaing puso na nagpaabot sa atin ng biyayang ito, Kuya Buboy.
Ma'am, yan lang po ang masasabi ko.
Salamat po. Dumating sa amin yung rasyon na pinagkaloob sa amin.
Ate, okay lang.
Uy,
Mm.
bihira ko lang ito maano sa buhay ko. Lalo na pamilya ko may sakit. Kung anong trabahong lalapit sa akin, talagang tinatanggap ko. Maraming salamat po.
Okay na ate.
Ayan, naiyak mga kabindos ang mag-asawa.
Okay na.
Talagang sa tuwa nila ay napaiyak sila sa kanilang tuwa ba na may dumating sa kanila na biyaya na hindi nila inaasahan, mga kabindos, na biyaya na darating sa kanila.
Okay na ate. Pati ako naiiyak mga ka-vendors.
Kaya sobra ang tuwa nila at naiiyak sila sa tuwa sa ating dalang mga biyayang galing sa ating mahal na sponsor na kaagad-agad umaksyon sa pagkakataon na nai-upload ko yung aking video na video nila Kuya at saka ni Ate, Kuya Buboy at saka ni Ate.
Talaga inaasahan yan. Awa pa talagang Panginoon. Dumating sa buhay kong ganito.
Ayan mga kabindors, talagang lubos ang kanilang pasasalamat.
Salamat talaga na marami.
Ayan Kuya Buboy, ano? Thank you, thank you so much sa ating mahal na sponsor. Di na kami po magtatagal. At may iba pa kaming mga mission, Kuya Buboy. Mayroon pa kaming mga pupuntahan, ano?
Thank you po.
Ayan. Thank you, thank you very much sa ating mga subscriber, sa aking mga subscriber, sa aking mga sponsor, at saka sa aking mga supporter. Ako rin nagpapasalamat ako na sinusuportahan nyo ang aking mga vlog, mga kabindors. Thank you, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Yan, hanggang dito na muna ang aming vlog kay La Kuya Buboy at Ate, pangalan te? Merly, yan, nakakapagsalita si Ate. Kahapon hindi siya makapagsalita. Yan, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, Kuya Buboy.
Salamat po.
Ayan.